So yan, nag-start na siyang magsagwan. Mekos-mekos to si Kuya eh. Tapos yung may, yung itsura pa niya, talagang swak na swak. Ang maganda lang kasi dito, no? Ang galing niya magsagwan. Yan. Ang ganda talaga ng view. Well, someday, makakarating <laughs> tayo sa view na may mekos-mekos ni Kuya. Excited siya kung ano ba yung makikita niya sa paligid. Ayan, may natanaw na siya. Parang may nasisilip na siya. <laughs> Ang ganda ng kulay ng ilog. Green na green, my favorite color. Oh! <laughs> Wow! Takbo na siya. Talaga. <laughs> Oh my God! May natagpuan siya yun ng mga mangga. Oh, ang sarap. Yan. Oh my God! Ang asim niyan. Grabe. Mm. Makikita yung ano, yung itsura niya na talagang walang kaasim-asim ba, pero totally napakaasim niyan. Pakiramdam ko lang talaga maasim yan. Ayan, namitas siya. Actually talagang real, uh, ano, mango. Kasi, yes, kalang dito kasi may naispatan siya na buko. <laughs> Paano kaya niya akitin to? Here we go. Oops! <laughs> Ang monkey. Ala, ang galing niya tumalon na nga. Wow. Boom. Kaya ang gagawin niya dito sa buko na to, sa mura. O coconut uh, fruit. Oops! Sanay na sanay sa camera siya, no? Ang galing. Galing talaga ng kuya ko. Yan, nakakuha siya ng dalawa. Ooh, ayan na. <laughs> Parang ano eh, parang siga ako maglakad. <laughs> Ang ganda. Ah? <laughs> May naka-ready na kaagad lamesa doon. <laughs> Ibig sabihin may naka-ready na para doon. Oh my God, mura at saka mangga. So ano kaya gagawin niya? Pagsasamahin ba yan? Kung sa akin yan, hindi na po pwede ipagsabayin yung mangga tsaka yung mura. Tapos kung iinumin mo or kaya kakainin mo, grabe, masasakit ang tiyan ko dyan. Tapos ang daming sili, daming asin.
Yeah, ang takot talaga ng kuya ko sa ano, sa sili. Tapos asin. So, ang sobrang alat. Pero usually, masarap yan. Nakatikim na ako niyan talaga. Yung dry na. Ang pagka kumakain talaga ako marami, inuubo ako. Ayan, ayan. Wow! Oh my God! Sobrang strong ng teeth. Woo! Yan na. Oh my God! Ang sarap! Ah! Hello! It actually, it's very healthy kasi mango, no? Medyo vitamin C, maasim. Kaya lang, hindi tayo ng ngipin kung kagatin. Pagka ganito, baka mabungi tayo kahit na tunay yung ngipin natin. Ang sarap ng kain ni kuya ko. With chili. Ang galing, galing, galing talaga. Maubos kaya niya yan, guys? Sa palagay niyo, maubos niya kaya yan? Yung maraming mangga na yan. Anong klaseng mangga ba to? Comment below kung anong klaseng mangga ba to. Oh. Nangangasim ako talaga. Parang gusto ko rin kumain ng mangga. Pero ang kaya ko lang talagang kainin ng mangga pagka ganyan malalaki, isa lang. <laughs> Tinapon ayaw na niya doon. Ayun yung binabanatan niya yung ano, tala mo, oh. Hindi na niya kaya ngat-ngatin ng ngipin. Oo, sarap. Grabe talaga si kuya kung makangat-ngat ng mangga. Grabe. <laughs> Sobra. Oh my God. Mm. Ang asim talaga, grabe, no? Kaya, pagtitiisan niya talaga yung asim. Tsaka I never see na <laughs> hindi, hindi nangangasim yung kanyang mukha, guys. Grabe. So, ayan, at natapos at nagmekos-mekos, kuya yung buko, nagsabaw. Ewan ko lang kung ano mangyayari sa kanya after that, na makuha niya yung sabaw na yan. Sana, hopefully lang, maging maayos pa si kuya. Yun lang. Thank you for watching.